Maupay na kulop, no, sa inyo lahat, mga kababayan ko, mga kapatid kong uh, Waray, mga Bisaya, sa Northern Samar.
Huwag ko kayo magpasalamat sa akin. Ako po ang dapat magpasalamat sa inyo dahil binigyan niyo po ako ng pagkakataon
na makapagserbisyo po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po.
Sa inyong lahat, sa mga kapatid ko sa Northern Samar at sa lahat po ng ating mga konsehal. Alam niyo, pareho po ang ating trabaho. Ako po'y senador on a national uh, scale naman pong itong uh, aking trabaho. Mambabatas. Kayo naman po mga konsehal, mambabatas kayo sa inyong bawat uh, munisipyo, sa inyong bayan. Pero isa po ang ating layunin na magserbisyo po sa ating mga kababayang Pilipino. Kasama niyo po ako sa pagtatrabaho. Tutulong po ako sa inyong mga lugar sa abot ng aking makakaya. Kilala niyo naman po akong magtrabaho noon pa. Parati po ako dyan sa lugar ninyo. Huwag po ko ituring na ibang tao sa inyo. Para lang tayo magkakasama. Pareho tayo ng trabaho eh. Magserbisyo sa ating mga kababayan. At huwag po natin limitahan ang ating trabaho bilang mambabatas. Ang trabaho natin, legislation, constituency at representation. At napaka-importante po ng ating mga constituents, yung mga kababayan nating mahirap na wala pong matakbuhan, yun po ang ating tulungan, mga kababayan ko.